Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang pagkapanalo ng Golden State Warriors laban sa Houston Rockets. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pipirma na lamang nga daw si Dwight Howard ng kontrata sa ibang kupunan. Naipanalo nga mga katrops ng Golden State Warriors ang kanilang game laban sa Houston Rockets ngayong araw sa score na one thirty-three to one ten sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Stephen Curry na nagtala ng twenty-nine points, seven rebounds at five assists sa kanyang nine out of fourteen shooting, Klay Thompson na kumuha ng twenty-nine points sa kanyang eleven out of fifteen shooting. Bukod rin nga sa kanilang dalawa ay kumuha rin naman nga si Trayce Jackson Davis ng twenty points, five rebounds at four assists para talunin ang Houston Rockets na bumagsak na ang record sa thirty-eight wins at thirty-eight losses bilang ika-eleventh seed sa standings ng Western Conference. Habang ang Golden State Warriors naman nga ay nagawa ng ma-extend sa six games ang kanilang kasalukuyang winning streak at nine gat na nga po nila sa forty-two wins at thirty-four losses kung saan umabot na nga sa four games ang kalamangan nila sa ika-eleventh seed na Rockets. Naibaba na rin naman nga nila sa one point five games ang kalamangan sa kanila ng ika-ninth seed na Los Angeles Lakers. Kaya dahil sa ipinakita nilang performance ay mukhang malaki na nga talaga ang tsansa na masigurado na nila ang kanilang pwesto sa play-in tournament since malapit na rin naman nang ma-eliminate ang Rockets ngayong season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pipirma na lamang nga daw si Dwight Howard ng kontrata sa ibang kupunan. Saktong ten days na lamang nga mga katrops ang natitira bago matapos ang regular season ng N B A, ngunit hanggang ngayon nga ay wala pa rin naman nga ni isa mang kupunan ang may gustong kumuha at magbigay sa kanya ng kontrata sa N B A. Kaya dahil nga dyan ay malinaw na nga na malaki na ang posibilidad na hindi na siyang makakabalik at makakapaglaro pang muli sa loob ng liga. Kaya wala na rin naman ng ibang choice ngayon si Dwight Howard kundi kunin at pumirma na lamang sa isang professional na kupunan sa bansang Puerto Rico na naipabalitang interesado sa kanyang serbisyo. Wala rin naman ng balak ngayon ang Los Angeles Lakers na kunin si Dwight Howard since inaasahan rin naman nga na babalik pa rin sa darating na play-in tournament ang kanilang big man na si Christian Wood. And speaking of Lakers mga katrops, meron na lamang nga itong natitirang five games ngayong regular season kung saan dalawang teams lamang ang magpapahirap sa kanila kagaya na lamang ng top team na Minnesota Timberwolves at ang napakainit na kupunan ng Golden State Warriors, habang ang natitira naman ng tatlong kupunan na kinabibilangan ng Cleveland Cavaliers, Memphis Grizzlies at New Orleans Pelicans ay pare-pareho rin naman nang nag-struggle na manalo ngayong season kaya mukhang magiging madali nga para sa kanila na manalo dito.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.